Hi guys! Gagawa tayo ng ating merienda. Merienda para sa... Maarte na si nanay. Hello guys! Gagawa tayo ng ating merienda. Ang ating merienda for today is pansit canton. Hello guys, meron ako dito ang pansit canton. Papakita ko sa inyo ang aking naitabi. So, ito. Naipon lang yan dyan guys dahil yung iba dyan ibinili pa namin sa Brooke's Point. Yan. So, magluto tayo nito. Maghugas muna tayo guys dahil si nanay eh, hindi pa raw nakakapaghugas dahil ang kanyang alaga ay nagpapasaway na naman. Alam nyo naman pagka dalawa lang yan sila guys. Eh, inaartihan, inaartihan si nanay ni Yayam. Kaya hugasan muna natin ito yung ating mga plato. Wait lang at tayo'y gagawa ng ating merienda. Ang merienda natin na gagawin ngayon ay pansit canton. Ang pansit canton ito guys is Malaysian product. Malaysian product na pwede sa kayayam. Kasi guys, yung isang klase, ano, ah, yung curry. Ano yun siya? Maanghang. So, hindi pwede yung kayayam. Hindi nga pala tayo nakabili ng tinapay. Mas masarap sana kung may tinapay. So, ang gagawin natin is, papainit muna tayo ng tubig para sa ating canton, para lumambot siya. So, syempre, dahil wala tayong paglulutuan, maghugas muna tayo dito dahil si nanay hindi nakahugas. Busy sila ni Yayam sa, ano, sa buhay nila. Hindi sila nakapaghugas. Kaya ayan guys, maghuhugas muna. Ay, mag, ano tayo, nakapaghugas na tayo at sasalang na natin ito yung ating tubig na may... Samahan niyo na ako guys, maghugas tayo ng plato. Mukhang nabisi si nanay. Hindi siya nakapaghugas. Ganun talaga ang buhay. Pagka ikaw lang sa bahay, eh, lahat talaga sa'yo. Swerte na lang pagka tulog ang iyong alaga, eh, yun. Saka ka makakapagkilos-kilos, saka ka makakatrabaho ng gusto mo. Pero pagka ganyan, eh, halos ayaw magpa, halos ayaw magpabitaw sa'yo guys. Gusto niya lagi kang nakikita kagaya ni Yayam. Eh, sumpong-sumpong, may time na, may time na nagpapaiwan siya guys. May time na gusto niya, eh, dyan lang si nanay sa tabi niya. Habang naglalaro siya, eh, nakatingin din sa kanya. Gusto niya siguro, eh, meron siyang makakausap. <laughs> Kahit na hindi siya makapagsalita ng maayos, no? Gusto niya, eh, nandiyan ka lang, nakatingin lang sa kanya habang siya naglalaro. Kaya ayun, medyo naiinip na naman ang aming little boy.
Kaya gusto niya laging andyan si nanay. Hugas muna tayo guys ng bibero ni Yayam. Alam niyo ba, Nay, sa isang araw nakakailang gatas si Yayam?
Ah,
Ha? Ngayon, minsan kasi yan guys, nakakaapat na ano lang yan siya sa buong maghapon kasi nga kumakain na siya ng kanin. Kumakain na kasi siya ng kanin, malakas na siya kumain ng kanin. Tapos may merienda pa yan. Kaya pagka uminom siya ng gatas, nabawasan na kasi dati, sige-sige. Ngayon, less na. Siguro makakainom siya ng gatas sa isang araw, apat na beses na lang. Ganon. So, tipid na rin kasi nga, marunong na rin siyang kumain. Yun nga lang guys, kung mapapansin niyo kay Yayam, ano siya, hindi siya tabain. Sakto lang. Sakto lang naman, buti na nga lang hindi siya sakitin. Tsaka, nagba-vitamins po yan siya. Ganun po talaga yung mga bata, kailangan eh, lagi natin pinagba-vitamins para hindi sakitin. Hugasan muna natin to guys habang nagpapalambot tayo or nagpapakulo tayo ng tubig para sa ating canton. So, mm. Ito na guys, lalagay na natin ang ating pansit. Palalambutin na natin at ito, isa-set aside natin dito. Yan! Masarap ito! Dahil busy-busy tayo, nakakalimutan na natin magmerienda. Isa pa eh, wala namang nabibiling merienda sa office. Wala rin nanlilibre. <laughs> Walang may pumapasok na manlibre. Kaya, hindi tayo makabili-bili sa labas. So, ganyan lang muna guys. Palambutin muna natin for a while. Habang nag-aantay nga po tayo ng pagpapalambot natin guys, doon sa pansit. Alam nyo ba kanina, habang natutulog kami ni Yayam guys, si nanay, ginising ako, may ahas daw na pumasok dito sa loob ng bahay. Buti na nga lang po hindi nagdiretso doon sa kama, doon sa kwarto na tinutulugan namin ni Yayam. Kung hindi, naku po, hindi ko na alam yung gagawin ko guys. <laughs> Grabing taranta ni nanay, pawis na pawis. <laughs> Pag-akyat niya dito guys, may dala siyang buho at saka itak. Talagang hinabol niya. Alam niya kasi kung saan pumunta yung ahas eh. Sumiksik siya doon sa may ilalim ng table na pinapatungan ng computer guys. Doon oh. Doon sa sulok na yon. Doon oh. Doon. Kaya ang ginawa ni nanay, pinangsasara niya lahat ng mga pintuan dito para pagka tumakbo yung ahas, eh, hindi siya makapasok doon sa mga kwarto. Tapos guys, ang ginawa namin kahit na natutulog kami ni Yayam, Ang ginawa ko, umakyat ako sa upuan guys, bit-bit ko si Yayam, doon kami sa taas habang si nanay panay ang hampas-hampas doon sa ahas. Buti na nga lang po eh, na ano niya, napatay niya guys, kasi nakakatakot. Ano, parang kubra siya guys, kasi yung parang may ganito sa ano, <laughs> may ganito siya sa leeg niya. O, di ba kubra yung tawag doon. Kaya malaki na rin siya, kulay brown. Kaya mas nakakatakot pagka si Yayam lang dito. Kaya sabi ko kay nanay, eh, ano, dapat hindi niya iniiwan si Yayam. Kasi alam nyo guys, dito kasi sa likod namin yung kahit na anong linis mo talaga, kung ang mga kapitbahay, eh, grabe yung, yung mga damo guys, halos hindi na nalilinisan. Diyan kasi sa likod ng bahay namin guys, yung mga damo is sobrang tataas na. Kaya gusto nga namin linisan minsan. Kaya lang, kailangan pa rin namin magpaalam dun sa may-ari. Papakita ko sa inyo guys yung the way si nanay, paano niya patayin yung ahas. Nay, anong ginagawa mo dyan?
Ah!
Nay, anong ginagawa mo dyan?
Ah! Ah! Di ba?
Ha? Ala, ala, ala. Patingin, patingin. Ala, nay, may ahas, ala. Ala, aray, aray, aray ko. May ahas. Bakit nakapasok dito?
Ewan.
Aray, ala, ahas. My God. Ala, anong ahas yan?
Ewan ko kung anong ahas yan.
My God.
Wala nang ulo.
Ala, ang laki. Ala, ang laki na. Kubra ata yan.
Ewan ko.
Ala, ang laki.
Gaba, ga, ano, bato.
Ha?
Gabato.
Nagabato sa'yo?
Oo, maano lang kay, may ano ako.
God, may ahas, guys. Ito yung ulo, Nay. Nakakyat dito sa taas.
Oo. Oo, ewan ko lang din.
Ala, yan, Nay. Oh, parang kubra man yan, Nay. Ayan yung ulo niya, guys. Oh, anong kulay yan? Ala, kubra man yan, Nay.
Ako wala yan.
Ah, oh, ala, gumagalaw pa, oh.
Oh, gumagalaw pa nga ang ano, ang buntot niya, oh.
Ala. Oh, ala, grabe. Buti nakita mo, Nay.
Oo, eh, nagdaan ako.
Ah.
Papunta ko sina, pababa.
Ah.
Eh, nakita ko yun siya nag, pa ano, ewan ko, saan galing yun?
Ala, saan galing yan? Ala, ito yung ulo niya, oh. Grabing taga-taga ni nanay ang lakas.
<laughs>
Oh, yung buhok dito nagkalat na sa taas. <laughs> Nay, natakot sa iyo, ahas. <laughs> Yan. Tali natin. Tali na natin. At, syempre, para kaya natin sinasala yan para matanggal yung mga ano. Nay, pakiabutan ng tinidor, dalawa.
Hmm.
Wow, yummy! Yan, guys. Tapos, lalagay na natin ito yung kanyang mga pampasarap. Ano nga?
Parang hindi ka na nga makakain ng chicken eh.
Magsaing pa kaya tayo, Nay?
Ay, parang hindi na. Ay, yayam.
Ha?
Pero nakakain si yayam kayo na.
Sige, no. Kainin pa. Eh, magsaing na lang konti.
Kakain si yayam ko na.
Hmm.
Hapon na. Pagising.
Na, ito muna pala. Pa, Nay, pakisa lang, Nay. Konti lang.
Kasi nga guys, ito, kahit na pag kumain ka nito, kahit na hindi ka kumain ng kanin eh. Busog ka na eh.
Mm-mm.
Kaya lang, kaya yan.
Pwede pa kung may tinapay.
Oo. Wala tayong tinapay eh. Sino dyan ang mag-donate ng tinapay sa amin ni nanay?
Maawa man kayo sa amin.
Maawa kayo sa mga matataba dito.
Hingi man kayo tinapay.
Yan guys. Halu-haluin lang. Paghalu-haluin natin. Ito, ano ito? Anong tawag dito? Sidap. Sidap. Hindi ko mabasa. Seasoning. Ito, ang kanyang sidap seasoning. At ito naman ang tinatawag na to, bawang goreng. Hmm, bawang goreng. Masarap to pagka nginuya mo, malutong siya. Oh. Hmm, bawang daw yan siya, bawang. Yan. So, yan na guys. Wait lang. Siyempre, maghugas muna tayo ng kamay natin para hindi siya madulas. Yan. And after nyan, is halu-haluin natin. Sarap yan. Sino yung mga hindi pa nakakatikim ng ganito? Papadalahan ko kayo. Charot. Or titikma, ano, ititikim ko na lang kayo nito, guys. Ang sarap-sarap nito. It's so yummy. Pwede nito si Yayam kasi guys, hindi naman to siya maalat. Hindi siya maanghang. Tignan nyo ha. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kasarap ang kanto na ito. Talagang yum, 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 yum. Yummy, yummy. Mm. Diba? Kahit na hindi ka na kumain ng kanin, busog ka na nito. Pero alam nyo ba, pwede rin to siyang iulam. Yung iba inuulam to sa kanin. Mm. Sarap guys. Tapos, mas masarap to pagka may kape. Mm. Mm-hmm. Wala akong kape dito. Ito, kape. Meron konti na lang. Dito po si Yaya. Um, ihi ka? Hmm? Oh no! Mm. Oh no, Yaya, I'm here. Mm. Ayun na. Oh no daw. Kakain muna kami guys. Bye-bye.